Kumusta mga kasaliksik? Sa ating buhay ay magkakaroon ng maraming pagkakataon kung saan makakaranas tayo ng matinding sakit na maaaring magpaiyak at magpatuloy ng ating luha dulot na hindi na natin ito kakayanin pang tiisin. Kaya mula sa sakit mula sa paglaki ng insekto sa ilalim ng ating balat hanggang sa sakit na wala ng lunas, ay ito ang 10 pinakamasakit na bagay na maaaring maranasan ng isang tao. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10. Parasite sa ilalim ng balat. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na posibleng mayroong mga insekto na kayang mangitlog sa ilalim ng iyong balat kung saan ang itlog nito ay mapipisa at lalaki? Ganito ang makikitang naranasan ng isang babae na naitlogan ng isang botfly na naging dahilan para ang larva mula sa napisang itlog nito ay tumubo sa ilalim ng kanyang balat. Matapos mapisa ang itlog ng botflies ay agad itong lumaki mula sa loob ng kanyang pores na mabilis mamumula at mapapansing gumagalaw-galaw na nagpapakita na aktibo agad ang nilalang na naninirahan sa loob nito. Maliban sa pagdudulot ng masakit na pakiramdam ay sadyang nakapangingilabot isipin na posibleng may isang nilalang na manirahan sa ilalim ng ating balat. Kung kaya't hindi lamang pisikal na sakit kundi pati na rin mental at psychological na problema ang nadulot ng pangyayaring ito sa babae at ilan pang nakaranas ng ganitong kalagayan na siguradong magiging dahilan para matrauma at matakot na silang maranasang muli. Number 9. Masakit ng ngipin. Sigurado ako na ang bawat isa sa atin ay naranasan na ang matinding pananakit na ito na kung tawagin ay toothache, kung saan ang ating ngipin ay bigla na lamang kumikurot at humahapdi, na posibleng nadudulot ng maraming mga bagay kagaya na lamang ng pagkabulok ng ating ngipin, bakterya, pagkakaroon nito ng butas at iba pa, kung kaya't kinikailangan dalhin agad sa dentista ang taong makakaranas nito. Sa dahilan ng maaari pa itong lumala na posibleng magbigay ng mas matinding problema at sakit na mahihirapang tiisin ng kahit na sinong tao. Ang sakit ng ngipin ay sunod-sunod at walang hangganan, kung kaya't mahihirapang makapag-isip ng maayos ang nakakaranas nito na nagiging dahilan para mapaiyak na lang ang karamihan. Number 8. Migraine. Kagaya ng toothache, ang migraine ay isa rin sa pinakamadalas na maranasang sakit ng mga tao, kung saan sinasabing isa rin ito sa pinakamisteryoso sa lahat. Dulot na sa dami raw ng maaaring pinagmulan ng sakit nito, ay sadyang mahirap nang alamin kung ano ang nagiging dahilan nito. Ang migraine ay kadalasan daw nagmula sa pagiging sobrang sensitibo ng ating hypothalamus sa utak, na nagiging dahilan para ang mga bagay na natural na hindi natin nararamdaman ay nafe-feel ng ating senses na na-overload kung kaya't nahihilo tayo at sumasakit ang ating ulo. Walang tuluyang lunas sa sakit na migraine, kung kaya't pinapayuhan lamang ang mga taong nakakaranas nito na magpahinga at hintaying mawala ang sakit. Nakalaunan ay humuhupa din naman daw makalipas ang ilang mga oras.
Number 7. Matinding pagkasunog ng balat. Ang isa sa pinaka hindi gugustuing maranasang sakit ng marami sa atin ay ang sakit mula sa matinding pagkasunog na kung tawagin ay second o third degree burn na nagmumula sa matinding pagkapaso o pagkalapnos ng ating balat matapos madikitan ng mainit na bagay o likido. Ang second degree burn ay nagdudulot para ang una hanggang pangalawang layer ng ating balat ay masunog at masugatan. Nagiging dahilan para mamaga ito at mamula na nagiiwan pa ng peklat sa ating balat na mahihirapan ng gumaling at mawala. Ang third degree burn naman ay magdudulot para hanggang pangatlong layer ng ating balat ay masunog, na nagiging dahilan para mamatay ito, kung saan hindi katulad ng second degree burn na kusang naghihilom sa loob ng ilang linggo ay matagal gumaling ang paso mula sa third degree burn na sinasabing inaabot mula buwan hanggang taon para lamang mawala ng sakit. Habang ang peklat na dinudulot nito ay huwag na raw asahan pang gumaling, dulot na ang namatay na balat ay posible nang maibalik pa sa dati. Number 6. Pagkatapak sa laruan. Alam mo ba na ang pagkakatapak sa mga laruan kagaya ng Lego bricks na paboritong-paborito ng mga bata ay maaaring maging dahilan para madala sa ospital ang marami sa atin? Ito ay dahil sa ang ating talampakan ay naglalaman ng libo-libong mga nerve cells na direktang nagdadala sa ating utak ng pakiramdam. Nakasabay ng malakas na pressure mula sa ating pagtapak ay talaga namang magdudulot ng matinding sakit kung sakaling mararanasan. Na maniwala ka man o sa hindi, ay naging dahilan na para dalhin sa ospital ang napakaraming mga tao na minalas na nakaranas nito. Talaga namang nakakagulat na malaman na kahit pa ang maliliit na bagay kagaya ng bricks ng Lego ay maaari nang magdulot sa atin ng matinding peligro, kung kaya't kakailanganin talaga nating masdan ang ating dinadaanan upang ang matinding sakit ay hindi natin kailanman maranasan. Number 5. Stonefish. Ang isa pang hindi gugustuing matapakan ng kahit na sino sa atin ay ang nilalang na kung tawagin ay stonefish, na kahit katulad ng Lego bricks, na hindi katulad ng Lego bricks na maiiwasan basta titignan ng maigi, ay talaga namang dapat matakot kayo sa isda na ito. Dulot na dahil sa kanilang kulay ay kaya nilang magbalat kayo bilang isang bato na kadalasan nating tinatapakan sa paglangoy sa karagatan. Dahil ang mga stonefish ay kilala rin sa pagiging pinakamakamandag na isda sa dagat, ay talaga namang hindi gugustuing matapakan ng kahit na sino ang nilalang na ito na kung sakaling minalas na natapakan ay magdudulot ng matinding sakit na sinabayan ng pagkaparalisa ng paa, panghihina at labis na pagkahilo na kung hindi agad mabibigyan ng lunas sa loob ng kalahating oras ay maaari nang maging dahilan ng kamatayan ng isang tao na nagpapakita lamang kung bakit dapat mong tignan ang daan ng iyong nilalakaran mapalupa man o karagatan. Number 4. Kagat ng bullet ant.
Huwag na huwag mong mamaliitin ang nilalang na ito na kung tawagin ay bullet ants dahil mula sa kanilang pangalan ay ang bawat kagat daw nila ay nagdudulot ng matinding sakit na katumbas ng sakit mula sa pagkakatama ng bala ng baril na naging dahilan para sila ang kasalukuyang may hawak sa titulo sa pagkakaroon ng pinakamasakit na kagat sa lahat ng langgam. Dahil sa sakit ng kanilang kagat ay mayroong ilang mga tribo na nagsasagawa ng kakaibang tradisyon kung saan ang kanilang mga binata ay kinikailangang tiisin ng sakit mula sa pagkakakagat ng langgam na ito bago sila kilalaning tunay na lalaki at wastong miyembro ng kanilang komunidad, kung saan ayon sa kanila ay marami raw ang hindi nagtatagumpay, dulot na may ilan sa kanila ang agad na hihimatay matapos maranasan ng sakit mula sa kagat ng langgam na ito. Number 3. Tetanus. Sigurado akong pamilyar na tayong lahat sa sakit na tetanus na maaaring makuha ng marami sa atin kung sakaling matusok tayo ng metal na bagay kagaya ng karayom o pako. Maaaring magpasok din sa ating balat ng bakterya na kalaunan ay magdudulot ng impeksyon, nakasabay ng matinding sakit na hindi maitatangging hindi raw gugustuhin maranasan ng kahit na sino sa atin. Ito ay dahil sa ang sakit mula sa tetanus na tinatawag ding lockjaw, dulot na naninigas at mapaparalisa ang iyong panga. Matapos kang makaranas nito, ay magdudulot daw para mahirapan kang makahinga. Nasasabayan ng matinding pagkasakit ng lahat ng muscle sa iyong katawan. Kung hindi raw agad maaagapan ay mabilis na kikitil ng buhay ng kahit na sino. Kung kaya't kahit na mararamdaman pa din ang matinding sakit ng tetanus, ay pasalamat na lamang tayo at mayroon ng lunas mula dito. Naging dahilan para lubos na mapababa ang buhay ng kanyang napapatay kada taon. Number 2. Peritonitis. Ang peritonitis o pamamaga ng lining ng ating sikmura ang isa sa pangyayaring siguradong hindi nanaising maranasan ng kahit na sino sa atin. Dulot ng sakit na ito na nagmumula sa pagsabog ng ating appendix ay ang isa raw sa pinakamatinding peligrong maaaring pagdaanan ng isang tao. Sa kadahilan ng sa loob ng 2 araw ay maaari mo itong maranasan na kung hindi raw agad maaagapan ay maaari nang kumitil ng iyong buhay. Kung kaya't kinikailangang dalhin agad sa ospital ang meron nito bago tuluyang lumala. Ang sakit na naidudulot ng peritonitis ay sunod-sunod na pananakit ng ating sikmura na mas lalong tumitindi sa ating bawat galaw, kung kaya't marami ang nahihimatay matapos maranasan ang sakit nito habang sila ay dinadala sa ospital, kung saan sila agad sumasailalim ng operasyon. Number 1. Nabaling tadyang.
Sigurado ako na ang sakit na huling pag-uusapan natin sa videong ito ang isa sa pinaka hindi mo na naising maranasan sa lahat. Dulot ng sakit mula sa nabaling tadyang ay sunod-sunod at patindi ng patindi sa pagdaan ng bawat minuto. Kung saan ang masama pa rito ay wala itong lunas. Kung kaya't ang sino mang minalas na makaranas nito ay kakailanganing magtiis sa loob ng 6 na linggo para lamang gumaling ang kanilang nabaling buto. Maliban sa sakit mula sa nabaling tadyang ay kasabay mo ring mararanasan ng matinding pagsikip ng iyong dibdib, kung saan dahil ang tadyang ay pumoprotekta sa mga mahalagang lamang loob natin kagaya ng puso, atay at iba pa, ay sasakit din ang mga ito sa ating bawat paggalaw at paghinga na talaga namang nagpapakita lamang kung bakit hindi mo gugusting magkaroon ng nabaling tadyang sa iyong buong buhay. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga bagay ang maaaring magdulot sa atin ng matinding sakit at maglagay sa atin sa peligro, kung kaya't dapat na alagaan natin ang ating sarili at maging maingat tayo sa ating bawat kinikilos. Dulot na mayroong mga sitwasyon sa ating buhay kung saan mas gugustuhin pa nating mawala ng malay kaysa maranasan ang sakit na naidudulot nito. Kaya para sa'yo, alin sa mga sakit na ito ang hindi mo gugustuhin maranasan sa lahat? Comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.